Okay. Bakit? Ah, uh, you know what? You know, watching this film, Justin, I was like, uh, pag team player ka, pag kasama ka sa pelikula, no matter how small or big your role is, ang sarap nung pakiramdam na kasama ka sa isang mensahe. Mensahe. Yung pelikula is a message to our audience. So, regardless if your role is small or big, just to depict a certain character for people to relate with, it's important. Wala talaga sa laki at liit na role yun. Honestly.
And to all of the
To, to add lang, um, what I learned rin kay Direk uh, Brillante, no, ever since, kaya marami kami nagawa. Ang bida po talaga dito is the story. Uh, it's not the <laughs> actors. We're just being used as tools to relay the or to convey the message. And uh, we are grateful na na naipahiwatig po namin sa inyo ng klaro. Maraming salamat po.
Feeling ko naipahiwatig naman ni Baron.
And to all of the actors, uh, ano yung na-realize nyo about yung side ng uh, mga Muslim, mga side ng mga, uh, from the Mindanao side nung while doing this uh, project?
Nung ah, Bisaya ako from ano from Mindanao, from Butuan City. Nung lumalaki ako, nung madalas pa yung mga conflicts, panahon pa ng mag, mag, mag martial law. Ah, pagka madalas ang mga engkwentro, ah, yung mga yung usually yung mga pamilya dinadala sa mga probinsya katulad ng sa Butuan, as cities katulad ng Butuan, ah, where it was safe for the families. At uh, doon ko naririnig yung mga istorya nila about their families and <clears throat> during this conflict and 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 their pol- their feelings about what was going on. And kaya sa akin, hindi ano sa akin yung hindi hindi stranger ako doon. So uh, ang tingin ko nung nung nabasa ko ang script, na nakilala ko yung kung ano yung istorya at nakilala ko yung character ko. Bilang ano, parang in, in ang ma- ang pagkakaiba lang yung lugar, yung pananamit, yung lengguwahe, yung mga ritual, pero yung puso pareho. So ah, hindi ma- hindi ah, hindi malayo sa akin ang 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 talagang ang puso ng istorya.
Ganon. Mga learnings na na-realize. Oh, isa pa, on the lighter side, naalala ko, yung talagang pinaka-fear ko dito sa pelikulang to while shooting it. Alam mo na kung ano yun, <laughs> Baron. Ano? Yung umangkas sa kanya sa, sa Christ, sa ano, sa motorsiklo. Kasi nung sinabi sa amin, there's one thing lang, sasakay ka sa motorsiklo. At saka supposed to be sa ano, sa, mm, sa Cotabato, sa market. Oo, na supposed to be uh, habang, eh, ang dami sasakyan doon sabay-sabay. You know, was, I was thinking talagang, ay, yun, doon ako nagdasal talaga nga, bahala ka na <laughs> sa akin. Pero, tapos hindi nagpa-practice. Yung unang ano pa lang, yung unang eksena, doon, na, doon pa lang yung unang eksena natin, umangkas na agad ako. Oh, <laughs> motor agad.
Nanginginig si tita pero nanginginig lang.
<laughs> Oh, pero siyempre na yung camera, kangiti, wow, enjoy na enjoy ako.
Pero grabe kapit niya sa akin.
Pero yun, uh, you know, in that movie, as I said, hindi kami nagkwentuhan. Pero nagkaroon ng trust lang talaga. Yung ang dami kong na-observe sa, uh, with my co-actors. Pero trust lang talaga. And we felt that we were doing something special.
Same with the two actors, Baron and Piolo, ano raw na-realize nyo sa paggawa ng pelikula? Lalo na ngayon lumabas na.
Uh, it speaks about a certain universe, which is unity. Uh, as, as what I've said from the beginning, it's microscopic. Hindi naman to about religion or culture, but it's about love. It's about love for the family. It's about a mother's love. And uh, it's all that matters for us to stay united, no matter the differences, culture, religion, or whatever. Yun lang pinaka nirespeto kay Direk Brillante, na pinakita niya kung ano yung ginagawa o ano yung cause and effect ng pagmamahal at yung conflict ng religion at war. So, it's a reminder. Yun lang yung takeaway ko sa pelikula, for us to be aware of the consequences that we have to face because of our choices in life.
Yeah, everybody, you know, said it well. Uh, yung sa akin lang, I wanna thank uh, the people who I invited. You know, uh, the Muslim community who works uh, in the government, and my friends and family. And I also want to greet my wife, no? It's her birthday today.
Happy birthday!
Happy birthday, Jamie! At hindi pa kami kasal noon, ginagawa namin to. Now it's going, uh, six, uh, magsa six years na kaming uh, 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 yung together, anniversary namin sa September. I love you, baby. Sorry kung hindi kita nag-greet this morning. Galit ka. I just wanted to greet you here in public. Para mas bongga. So, I love you, baby. Happy birthday.
Happy birthday po. And to continue with our Q and A, Jerry Olea of P E P.
Hello? Hello, Direk. May ginawa ka namang ano, mga kwentong Mindanao na Daibum, Mindanao. Tapos itong Moro, parang naikwento mo before, Bangsa Moro dapat ginawa mo na lang, hinati. Pwedeng kung paano ba kino-complement ng isang kwento itong Moro? Yung Bangsa na si Felix Roco ba yung bida? Rocco na, sino? Rocco Nacino. <laughs> Sorry.
Hello. Well, uh, uh, as a script, it was written as one, ano, as one film, no?
Ah. Oo.
But when I was editing it, at nahinto kami, no, nahinto kami uh, before the pandemic, nakita ko na parang medyo hindi ako makakapit sa, if I'm telling two stories, uh, point of view, no? Two point of view in one film. Kasi parang lumilipat ako from Muslim and then dun sa survivor. So, I really wanted to focus. Kaya sabi ko siguro kailangan paghiwalayin sila. So, yung Bangsamoro, now it becomes Bansa, no? Bansa na siya. This is from the point of view naman of the survivor. Okay. Dito, point of view naman ng isang uh, Muslim family. So, katulad din ng uh, gusto kong uh, palaging gawin sa mga pelikula ko at sa kwento ko, parang uh, wala akong uh, pinapanigan. It's always the situation, it's always the truth, no? So parang uh, we're not doing a propaganda. Okay, so palaging palaging ganun ang aking take. That's why uh, kailangan din naman makita bakit nagkaganon from the side of the of the government or from the side of the S A F. Bakit uh, uh, nag, nagkaganon ang buhay nila, no? Kasi sa news, parang iisa lang ang point of view na naririnig natin. So, parang uh, yung forty-four soldier or uh, S A F ay biglang nawala lahat, no? Na parang ang, ang dumadating sa atin sa news, parang uh, parang niliquidate sila, like uh, parang not as human being, no? Parang ganun lang, no? It is not fair kasi hindi pa natin naririnig bakit, ano ang nangyari.
Direk, meron namang disclaimer na yung mga hayop, kumbaga yung mga ritual, eh may na-supervise kayo ng mga Maguindanao. Pero anong naging reaksyon ng mga nasa ibang bansa, kung ma- sa halimbawa sa Busan, nung mapanood na may mga ganung ano, meron pa ba silang ano?
Oo. Oo. Well, kasi uh, ang mga Muslim naman, hindi lang naman di specific dito sa Pilipinas, kahit nasa ibang Pilip, sa ibang ano. But one thing uh, na palagi kong uh, naririnig at ina-appreciate ng mga Audience sa ibang bansa, parang nakaka-relate sila, na nakaka, parang nakakataba ng puso. How can you relate? Eh, Pilipino kami, <laughs> Muslim group yan, and you say that you can relate with the story because the story is universal. So, ibig sabihin, wala yan sa relihiyon, wala yan sa ah, kung anong ano ka, kung anong kung Muslim ka or Katoliko ka, or wala kang relihiyon at all. It's a question of a human, uh, it's actually a story of a human being. So, yun ang ating palaging, and you, human being na hindi per- perfect. Okay? Because that's how we become human. You know, we also show our imperfection. Hindi lang yung uh, buong-buo ang pagkatao mo.
Salamat, Direk.
No more follow-up, Jerry? If a question from
Um, I just like to ask kung um, bakit sir sa Netflix um, and not in the general theaters? And what's your plan for the movie? Like, is this joining uh, festivals also?
Kasi uh, before Netflix, nag-festival na siya, no? And uh, paano ko ba sasabihin ito? Bakit Netflix? Napaka-sad ng ating uh, situation ngayon, no? Ang reality ngayon sa sa mga theaters at saka sa, alam naman natin, ang mga pelikulang pinapalabas. So, I don't know if you're aware, ano na ngayon, July? Mula January, right after ng Metro Manila Film Fest, hanggang ngayon, wala pang isang pelikula na really parang uh, yeah, na pinanood ng mga audience, no? Wala pa. So, medyo sad yun, no? Medyo sad yun. So, and as much as gusto ko siyang mapanood ng mga tao sa sinihan, parang malaki, as a producer, kasi malaki ang gagastusin mo eh. Hindi lang naman yung parang may palabas mo siya. Dadaan ka sa distribution, dadaan ka sa, alam mo yun, sa promotion, malaking gastos yun. And uh, usually, halos yung ginastos mong yun, hindi mo pa makukuha eh. Sa kikitain ng film, especially kung one week lang siya. Swerte ka na kung maka one week ka. Okay, normally mga five days yan. Pero generally, one day or two days lang pinapalabas sa mga sinihan. Okay, regardless whether it's mainstream or indie. That is sad reality. Of course, sana uh, mabago natin. Di ba? Siyempre, ang Netflix, uh, On the parang lighter side, ang advantage naman ng Netflix, maraming makakapanood. Hindi lang dito sa Pilipinas, kundi sa ibang bansa, which is actually very encouraging naman. The only advantage naman ng ano ng sinihan is that ito, yung ganitong experience, di ba? Nasa cinema ka, ah, tama yung audio mo. Okay. Pag siyempre, pag Netflix, yung iba, nanonood sila sa cellphone, sa laptop. So parang nakakasad din yon, di ba? <laughs> Kasi kami mga taga-production, pinaghirapan namin yan. Di ba? Kahit na sa post-production, talagang hindi ko binibitawan yan. Ultimo yung maliit na sound ng barel, you know, and, and, and then the music, everything kailangan naka, naka ano yan, naka, eh, ano yan, uh, the, the, ano yan eh, measured, no? Measured. So, the color, andyan si Odi, yung aming uh, cinematographer. Uh, <coughs> kasi, in-invite ko siya dito kasi gusto kong makita yung trabaho niya on a big screen, hindi sa hindi sa cellphone or sa gadget, no? Kasi uh, doon ka lang nagiging proud eh as an artist, di ba? Doon ka lang natutuwa yung parang uh, hindi ako na ano parang hindi nasayang ang oras ko. Hindi nasayang yung hirap ko. Parang it's all worth it, no? Uh, so, ayun. So, sinagot ko ba yung tanong?